Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang pulis na napatay sa anti-illegal firearms operation pinarangalan.
Pinoy seafarer nawawala matapos ang banggaan ng mga barko sa England.
Supreme Court pinasasagot ang mga respondents na tumutol sa petisyon ng magkakapatid na Duterte.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ginawaran ng Medalya ng Kadakilaan kamakalawa ang dalawang pulis na nasawi sa isang anti-illegal firearms operation sa Bulacan. Iginawad ni Police Region 3 Director Brigadier General Jean Fajardo ang parangal kina Police Staff Sergeant Dennis Kodyamat, 36, at Police Staff Sergeant Gian George de la Cruz, 45, na kapwa intelligence officers ng Bocaue Municipal Police Station. Nasawi ang dalawang pulis habang ipinatutupad ang COMELEC gun ban sa isang high-risk buy-bust operation noong Sabado sa Sitio Tugatog, Naiya Road, Barangay Tambobong, Bocaue at nanlaban ang mga armadong sospe. Sa burol ng mga bayaning pulis, binigyang pugay ni Fajardo ang kanilang katapangan at ipinangakong hindi mawawala ng hustisya ang kanilang sakripisyo. Samantala, inilabas na rin ang larawan ng isa sa mga sospek sa pagpatay sa mga pulis at may 2.2 million pesos na pabuya sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon.
Isang Pilipinong seafarer ang nawawala matapos bumangga ang chemical tanker na MV Solong sa oil tanker na Stena Immaculate sa Humber Estuary, Hull, England nitong March 10, 2025. Kinumpirma ng Department of Migrant Workers o DMW ang aksidente matapos makatanggap ng ulat mula sa Licensed Manning Agency. Huling nakita ang nawawalang able seaman sa unahang bahagi ng MV Solong, ang bahagi na sumiklab ang sunog matapos ang malakas na pagsabog. Samantala, ligtas na nailikas ang walong iba pang Pilipinong tripulante at limang Ruso mula sa barko. Kasalukuyan silang nananatili sa isang hotel sa Grimsby, London habang inaasikaso ang kanilang repatriation. Iniulat ding inaresto ng UK authorities ang Russian na kapitan ng MV Solong sa di umano'y gross negligence at manslaughter habang patuloy ang investigasyon sa collision.
Binigyan ng Supreme Court ng 24 oras sa mga respondents na tumutol sa petisyon para sa Habeas Corpus na inihain nina Representative Paolo Duterte, Mayor Baste Duterte at Kitty Duterte. Sa inilabas na pahayag ng Korte Suprema, kailangan ng mga respondents na sumagot kung bakit hindi dapat pagbigyan ng petisyon ng magkakapatid na Duterte na iharap sa Supreme Court si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ilan sa mga respondents na ito ay kinabibilangan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, DOJ Secretary Boying Remulla, DILG Secretary Jonvic Remulla, PNP Chief General Rommel Marbil, PNP CIDG Director Major General Nicolas Torre III at iba pa. Saad ng nasabing mga petisyon ng magkakapatid na Duterte ay kanilang hinahamon ang umano'y iligal na pagkakaaresto sa dating Pangulo sa bisa ng arrest warrant mula sa International Criminal Court o ICC. Noong Miyerkules lamang nang ibasura din ng Supreme Court ang petisyon ng kampo ni Duterte para sa agarang temporary restraining order.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.